Ombudsman, si Secretary Jesus Crispin Remulla. Kuha na kayo siya, garapalan na kasamang dong.
Unsay garapalan?
Garapalan kayo, uy.
Klaro gani na imong gisulti na unsa man ka?
Tanawa, oh.
Garapalan, bidaw.
Garapalan.
May butangig.
Karespetuhan ni si Secretary Remulla.
Oh! Una unsa man ka alter ego na.
Pero na respetuhan. Asa man nga dapat nato?
Alter ego na sa atong presidente. Nya ingnon nimo nga anaon nimo pag-istorya? Unsa man ka oy?
Ayaw na ta kasamang dong.
Unsa ayaw? Oh.
So, uyon ka. Kung uyon ka nga mahimong ombudsman si Secretary Remulla, ayaw ko damaya diha kay ako supang baruganan. Firm kayo. Dili ma-shaken.
Oh, di ay.
<laughs> Musupak yun ko kasamang dong. Ngano man, unang punto na ako yung mga punto dire.
Oh, sige na, be. Kumbinsihan daw ko, be. Tanaw na to ba ba ko nimo?
Si Remulla.
Si mahit
Iyahang anak kasamang dong. Although na acquit man to sa korte pero dagok na to sa iyahang pagka-opisyal. Oh.
Di ay.
Dili na ikaduha ha.
Ay.
Ang naa na say political bias.
Amang gyud mapabato din niya. Pagkasad na nimo si Secretary Remulla. Na may investigasyon. Na may investigasyon.
Alam mo, Alam mo,
Oh.
Oh, si Ari yung amai.
Ah?
Diba? Amai.
Ama, yeah.
Oh. Pangalawa, ha?
Baka madala mo ako. Oh, sige.
Pangalawang ano ko punto de vista. Meron ng political biases si Secretary Remulla sapagkat siya ay isang politiko, tuta ng politiko at kasalukuyan na po ang mga kalaban sa politika sa administrasyon, priso gyud kasamang dong, while ang ilang mga kalyado sigurado ko wa gyoy mapriso bisag usak kanila.
Wala pa gani ikaw ba? Kadaot nimo ba kay judgmental kayo ka?
Okay, judgmental nakita naman nato
Wa pa gani na to na. Wa pa gani mabutang na si Boying Remulla pagka-ombudsman. Oh.
Naghukom kaniya nga political biases, wala na gyud, zero na gyud siya kasamang dong. No?
Ma dili ko mo to.
Tanawa. Hoy, kasamang dong.
Dili ko mo to. Oh, sige, padayon.
Ang mga nahimong ombudsman at mga ombudsman dili basta-basta og mga track record.
Usap abogado.
Mga gipanglagian.
Kung track record ang Oh, sus, daw sa bagka.
Moral descendancy. No?
Kung record lang isgutan, sobra na kaayo ang record ni Boying Remulla. Banggitan abogado, gwapong record sa DOJ. Ha? Basta. Oh, ngano, magkakasama nga si Boying Remulla. Ang ngayon yung kayo gibong ombudsman. Oh, dapat, dapat ha? Dapat, dapat ha? Oh, si Boying Remulla, dito sa Cavite, halos ang mga opisyalis dito sa Cavite, iya baga igsuon, ug iya baga pag-umangkon, ug iya baga anak. Perti yung plastada ha. O niya babik.
Sana ka na pa lang.
Unya unya okon okon oh, unya okon magkakasog administratibo ng iyang baga igsuon, ang iyang baga kanada nga pagumangkon, iyang baga kanada nga partidos dito sa Cavite kanas baga
Ha? Oh. Manggara, manggara kasama kong. Ang mga igsuon naning mga kapamilya ni Secretary Remulla kung siya mahimong ombudsman. Ngano man? Ay, base sa atong nasagap nga impormasyon, kay kung si Remulla kuno ang mahimong ombudsman,